Ang kalabaw na ito mga kaagri. Ayun na. Oh, dumapa na mga kaagri. Kaya mo ba yan? Ayun na, naku. Ginamit niya na yung tuhod niya mga kaagri. Oh. Naku po, ayun na, nakadapa na isa doon <laughs> mga kaagri. Lalim pala doon. Ayun na, nadali na isa mga kaagri. Ayun na, mga kaagri. Ayan na, sinasabi ko sa inyo. Natapakan niya yung sinta, ayun o, na nalaglag. Napatid yung sinsa. Nasuot yung paa niya pala sa sinsa. Kaya pala. Ano ko po, ayan na. <laughs> Ano na pala oh, pambihira. Talagang lubog na lubog. Hala, ayan na oh. Natay na sa sobrang hirap yung isa. Naku po, ayan na, naku, nakasayad na pati baba, ginamit na, naku po, ayan na. Pahinga muna. Hatindi ng hirap dito mga kaagri, nakita nyo ba yan? Ano pala yung karga nila niyan? Walo-walo pa lang. Siyam yung iba. Pero kung paano kung paano kung ano uh, ang, ang nag-iik doon ay seven, uh, ano, eighty ganyan, o kaya ninety. Hindi kakarga nila tigdo dose kasi sino ba naman babalik diyan sa layo na yan. O, doon pa lang, doon na doon na totodong hirap yung kalabaw. Pero hindi totoong pinahihirapan yung kalabaw mga kaagri. Ayan na oh. Ayan na. Hoop! Hoop! Survive. Ayan na, ito pa. Naglalangoy na isa mga kaagri. Ito, nagmamadali. <laughs> Ito isa na to, katibay nito isa na to, kaliit eh. <laughs> Nakalubog na lang eh. <laughs> Diretso pa rin ang lakad. Ano ba pangalan ng kalabaw mo na yan, kuyang? Ano ang kalabaw, katibay no? Mukhang nakachempo ka lang nabiling kalabaw ah. Ayan. Kaliit eh. Ito nyo mga kaagri oh. Oh.
Para sa mahirap. Doon na lang. Hindi kahoy. Oh, birahin mo!
<laughs> Birahin mo, kaya ko yun.
Lala, putang na.
Ito, ito na siguro pinakamalalim na.
Ano, meron pa raw. Dito.
Saan?
Dito. Dito sige.
Ayaw na naman ito ni Kuya. Bawasan niyo uli isa doon. <laughs>
Oo, oh, na.
Bawasan uli isa. <laughs> Mas tatlo daw. Ang bira. Kita nyo, laki na nung kalabaw na yan, oh, pero lubog siya.
Sasama sa malalim.
<laughs> Hindi, yung putik ang nakikita niya, kuya. <laughs> Yung putik ang nakikita niyan. Kaya, <laughs> dadaan. Pagod siya ng todo mga kakri. Ayaw niya na lumakad.
Napa napagod na.
Napagod na.
Nahinto ka lang dito sa kwan eh. Ay ko nga naman sa inyo ano. Para mamahinga.
Tubig uli, ayan.
Pagod.
Sobrang hirap nung hilahin nila mga kakri. Ang mahirap kasi dyan ay yung pagbunot nila ng paa. Eh. Kita nyo, nakalubog. Ang hirap niya mga kakri habang binubunot mo.
Ah, uh, sa mga sabog na eh. Ha? Mainit na mainit ang katawan.
Ayaw na lumakad mga kakri. Ayaw na lumakad ng kalabaw.
Kailangan isa pang bawas eh. Abaw na eh. Ay, ipit.
Ayaw na lumakad mga kakri.
Ayan. Para dito na eh. Ayan, tama. Isa pa eh.
Oh, binawasan na na ng dalawa.
Isa pa babawasan. Para sila. Madali. Ah, kahit nasa gitna.
Ayan.
Okay. Ayaw na. Tangina. Lakad ka ng lakad.
Ayan.
Lakad ka naman pang sobra ka lang ngayon.
Ayan.
Bang kasi gulong eh. Tangina.
Oo, oh, siya.
Magaan na yan eh. Barado kasi hanggang sa pabatong barado na ito, hanggang doon pa yata.
Oh, grabe.
Tumitingin pa sa camera. Tumitingin pa sa camera.
Oh. <laughs> Oh, maganda rin ang kalabaw natin. Ah. Naku po, ayun na, natapa na naman mga kaagri.
Hindi na malaman kung asa yung bakas dito.
Hindi na.
Ayaw lang umikot yung gulong.
Kulang na sa, ano, pagod na talaga yung kalabaw, nanginginig na mga kaagri. Ay, nadapa na mga kaagri.
Ay, nako. Lapit na. Wala na yung bakas. Yun o. Kasi ay ayaw mo yung bakas ng paa mo, putang ina ng pilit mong nilinis sa putang ng...
Huh? Uh, walang ma walang ma walang magaling na kalabaw dito ngayon pagka ganito daw. <laughs> Walang magaling na kalabaw dito. Buti na lang, walo-walo pa rin mga karga nila kung hindi. Hindi niya mabunot to, yun ang mahirap eh. Oy, yun, bumabalik siya imbis na naka, bumabalik pa eh.
Putol sa matigas. Hirap.
Ayun na, delikado sa baras yan mga kaagri. May pila yung kalabaw doon. Nakabisaklat yung paa niya. Ang nagpapahirap sa kalabaw eh, yung pagbunot sa paa niya dyan mga kaagri. Pagbunot sa paa niya.
Putang ina ng... Hindi mo papaputak na mo.
Yun. Hindi kasi yung pag nakalalagpas naman siya dyan eh. Ayan, pahinga muna. Oh, katindi niliwas ah. Matibay ah. Ang bihira ay sungay, liwas talaga o pais mga. Nakabisaklat siya mga kaagri.
Tatangayon ko na eh. Putik eh.
Oo. Hindi, pagdating doon, wala na. Dito, ang hirap pala rito sa gawin na to. Hindi kasi natutuyo ito eh, kasi nalililiman eh, no? Kaya,
Dapat huwag kang tabay sila eh.
<laughs> ayun, maganda ba eh. Makukuha ko sila camera. Ayun. <laughs> Diretso. Oh, umaano yung ano niya eh, paa niya eh, sumusuot eh. Parang ayaw niya na tuloy, ano, nabi, na, nagugulat siya eh, pagka sumaldak eh, no? Yung maliit ni Kuyang. Tingnan natin kung magilas yan. Ayan, liko mo na dyan, Kuyang. Sila, niliko na dyan eh. Ito, ito, ang laki nito mga kaagri. Bali wala kay Kuyang ah. Ang lakas pala ng kalabaw mo, Kuyang. Ito, ito yung maliit. Tingnan niya natin to. <laughs> Ang lakas ng kalabaw ni Kuyang, bali wala lang oh. Kaya ito, katibay nitong kalabaw na to, oh, kaliit eh. Oh, inipig. Ay nako, yung sungay mo. <laughs> Katibay nung kalabaw mo, Kuyang talaga. Ah, mapabilib ako nung kalabaw mo ah. Kaliit eh. Pagaling na itong kalabaw na ito, mga kaagri. Tingnan natin yung iba dun. Tatakot siyang tumapak sa ano yun, sa butas. Natatakot siyang tumapak sa butas. Ang kalabaw na ito mga kaagri. Na, ako. Tumapa na mga kaagri. Kaya mo ba yan? Ayun na, naku. Ginamit niya na yung tuhod niya mga kaagri. Oh. Ang bihira. Oh. Nahituran siya mga kaagri. Oh. Naihi siya sa hirap ah. Pero pagdating niya, wala na, ano kuya? Mata matigas na dyan ano. Tapos dadaan na kayo sa may ano, sa may mangga. Ang hirap kasi ng dinaanan. Ayun na. Nagaan na doon. Ang bihira. Heto na. Nagbawas na ron isa. Kanina napapabilib ako ng kalabaw na yun eh. <laughs> Tingnan niya natin kung talagang magilas yun. Kanina pa ako napapabilib dun eh. Tatlo lang silang nakita kong hindi bumapag ko eh.
Babalik kita sa pinanggalingan.
Eh, pabalik daw sa pinanggalingan. Kaya magilas yung kalabaw na yun, mga kaagri. Maliit lang. Ayan na. Oh. Kita mo nga, oh. Gilas talaga ng kalabaw ni Kuyang. <laughs> Nakachepo ng kalabaw si Kuyang, ah.
Ano ba? Mahirap pa ba yan?
Ayan, dito na lang. Pagdating doon, wala na.
Bagyo na lang.
Ayan na, yung kulog.
Oo!
Gustong gusto nakasunod, ano?
Ano na? Ayun na sila. Bawalo na yan. Ah! Nahihirapan ako. Eh! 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 Tik mo. Ha? Ah! Eh! Lumabas ng puta.
Ayan na. Sino yan? Ayun na. Ah, wala na, okay na yan. Pag nakalagpas naman siya dyan, okay na eh. Ayun. Kalagpas na. Nagilas talaga na itong kalabaw na to. Ay, naku po, magugulungan pa yung ulo. <laughs> Nagilas itong kalabaw na to. Ano pangalan ng kalabaw mo, Kuyang?
Alang ah.
Hala. Si Gilas na lang, ano? Si Gilas. Magilas eh.
Konti na lang, matigas na.
Wala na, wala, hanggang dyan lang. Ayan, pag, pag ahon niya dito, wala na eh. Dire-diretso na sila ron, nakita ko eh.
Arkahan mo na. Ah. Alanganin tayo. Kaya lumakad eh.
Ayan, nararamdam. Ay, naku po, nasa. Ayun, okay na dyan mga kakri. Dire-diretso na yun. Okay na dito. Dito lang mahirap. Kagilas talaga nung kalabaw na to. Oh. Yabak naman ng kalabaw ni Kuya. Yabak. <laughs> Ang gilas ah, walang bagko-bagko ah. Maliit pa nung kalabaw niya. Ganun ang kalabaw mga kakri. Si Gilas.
Alag kita.
Agilas yung kalabaw na yun mga kakri. Yan o. Oh. Gilas. Kanina ko nakikita, hindi siya nababagko. Maliit lang siya pero hindi siya nababagko.
Adadagdagan na sa isang daan, ano, agro.
Ako naman ah.
Tandaan ang puhunan dito.
Eko. Nagilas yung kalabaw na yun ah. Huwag mo na bebenta kuya. Kaya hanap ka uli ng kalabaw. Ba't bebenta mo pa yan?
Hindi sumampa oh. Tangina mo ka kasi. Tangina mo, pinipitik eh. Ayoko kasi hindi mo kasi pinipitik.
Tara na.
Pinipitik kasi putang na ayaw.
Natay sa hirap. Ayun.
Putang ina mo ka!
Ayun.
Pitik mo!
Ah, hindi siya nakalandas mga kaagri. Nakaangat yung isang gulong.
Ayaw magpapitik eh. Tangina mo.
Ano dadalhin kuya?
Ayaw kasi magpapitik yung putang mo.
Hindi nakalandas pala. Umano yung isang gulong niya sa kabila.
Hindi makakalandas.
Hindi pwede, bawasan pa.
Mababarangay pa tayo sa ginawa mo na yun. Hayop eh. Tatakbo ka putang na mo.
Eh, nakalubog pala yung gulong niya ron sa may gitna eh.
Pinipitik ang putang na.
Bawas pa isa. Hindi ng digmaan nata. <laughs> At hindi naman yung pinagdaanan niyo, kuyang.
Ano na, ayaw na lumakad.
Hindi malilimutan. Ayan, kaya niya na yan. Laki naman ng kalabaw natin. Malakas kanina ito mga kaagri. Kaya lang, ay naku po, inano na pala niya. Eh. Narumbang niya na yung kuno eh. Narumbang niya na yung ilalim eh. Nakabaon na yung gulong niya eh. Mahirapan na talaga.
Hirapan mo eh.
Buti, oh, ayun oh. Ayaw, ayaw ano eh. Pero mabuti, malakas yung kalabaw mga kaagri. Malaki eh. Kaya lang, nakaano yung gulong niya eh. Kaya hindi siya makaahon eh. Oh. Nakalagay doon sa may landas ng kalabaw eh. Eh, eh ano yan, bilog-bilog yan. Para kang dumadaan sa butas-butas.
Pinahirapan mo yung sarili mo.
Hindi na eh ano doon kasi hindi sila lumandas doon. Ayan, konti na lang. Lalabas na ako yan. Pupunta na rin sa bakas.
Tingnan mo ka. Pinahirapan mo yung sarili mo. Pinipitik ka eh.
Ayan, isang, isang salida na lang. Pupunta na sa bakas oh. Ayan na lang. <laughs> Naro, lumakad doon kalabaw niya.
Pagtapos naman dito, okay na eh. Yun oh.
Pinipitik ang putang na pinahirapan ng katawan.
Naka ano eh, nakagitna yung gulong niya, nakaangat yung isa oh.
Ano pa? Sige!
Ayan, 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 babalik na kuya. Babalik na. Bumalik na, ay, sige, konti na lang oh. Titik.
Oh! Oh! Pinahirapan sarili ng putang na. Tangina mo ka, pinahirapan mo sarili mo.
Ayun na, babalik na yun. Ayun na, bumalik na, okay na. Kayang-kaya naman niya kung naka ano eh. Malaki rin ng kalabaw mga kagri.
Pinahirapan sarili ng putang na. Ano ka, huwag mong papahingahan.
Ayan.
Pinahirapan yung sarili ng puta. Hey! Sige, tumayo ah! Ah! Woo! Putang ina mo, ayaw mo naman. Hey! Oh! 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 Ayaw na naman.
Yan, tatlo na lang yata yung karga nun eh. Kaya lang ayaw na talaga niya lumakad eh.